Ayan po yung uh, nasunog kag kahapon ng umaga. Ayan. Pumutok dito, pumutok muna rito. O ayan, pagputok ayun, sabay hanggang dun ay talaga namang tagal ng apoy niyan. Hanggang yung mga kapitbahay ko rin po, ganun din, sunod-sunod kami. Hanggang sa pumutok na po yun dun sa poste. Ayan, ayan, talagang lumang-luma na po kasi ito. Ano na to. Mga wire, ano, nineteen eighties pa po yan. Ayun, bu- tsaka bumaba po yan. Dati ang taas niyan. Kaya na, nagulat po kami, ang taas na talaga naman. Ayan. So, yan po. Opo. Ayan. Talaga naman. Ito po yung naantay namin yung Meralco, nandyan na daw po. Ayan, yung lang kami magkapitbahay na parehas ang nangyari sa amin na sunog dito. Ayan. Tapos lumipat po dyan. Mabuti po ay talagang naabatan ko na yung aking breaker. Ayan. So, yan po yung antay namin na magkukumpit ng Meralco. Ingat po tayo mga kaibigan, mga kasama, mga kasangga. Ayan, lalo na sa mga binaha po. Ayan.